Hello mga pangga, good morning. Ayan. <laughs> Gising lang natin. Tingnan mo yung mata ko. Di pa rin gumaling. And may sore eyes. Ano na yun, pang 7 days na. Ayan, puntahan natin si vlogger. Kasi ayan, nagwawala na yan kanina pa. Kasi gutom na siya. So, nilagay ko muna siya sa kanyang crib. So, ayan. Hello! Walang damit. Ayan. <laughs> Where is your clothes? Ha? Where is your clothes? <laughs> So, habang hinantay natin yung, kasi nagpainit ako ng tubig para sa, ano niya, sa cereal. So, buksan muna natin ang bintana kasi mainit. Ano na kasi dito, summer na dito sa amin. Kaya ano yan, tinatanggalan ko siya ng damit minsan kasi sobrang init na initan siya. Ayan, buksan natin yung mga bintana kasi para may hangin na makakadaan. Kasi sobrang init. So ayan, gawa muna ako ng kanyang pagkain. Ayan, tapos mag-prepare na rin ako na aking breakfast. So ayan, kung napansin nyo guys, ang aking mata ay yung isa ay hindi pantay. Ayan, pasensyahan nyo na kasi may sore eyes si Inday Garutay. So yung pagkain niya, ito yung pakita ko sa inyo, ito yung pagkain niya tuwing umaga. Ito guys. Ayan. Cereal. So ito yung ipakita ko sa inyo yung nakapak siya. Ito oh, ito yung pagkain niya. Yan. Kasi nahaluan ko yan siya ng gatas. Ito. Ito yung pagkain niya, yung cereal niya. Iba-iba ito yung flavor yung binibigay ko sa kanya. Para hindi siya magsasawa sa pag-iisang flavor lang. Yan, kapag nag-grocery ako, bili ako ng limang ganito. Tapos iba-ibang flavor. Para di naman siya magsawa sa lasa. Yan. Tapos lagyan ko yan siya ng gatas. Kasi itong gatas na to ayaw niya na. Ayaw niya ng lasa. Kaya nilagay ko siya sa, sayang naman kung itapon. Kaya nilagay ko lang siya sa kanyang cereal. Tawag namin dito ay cereal, pero sa Pilipinas ay parang Cerelac. Pinasosyal lang. <laughs> Pinasosyal lang ang pangalan. Lagyan natin ito ng mainit na tubig. Yan, umiyak na siya. Hold on! Your food is coming! Mabagal kasi yung mami niya, kaya yan. So, lagyan natin siya ng hot water. Yan lang siya. Tapos, ipapakain natin sa kanya kasi umiiyak na. Hindi na makapaghantay ang vlogger. Tapos, di ba sobrang init siya? Para makain niya kaagad, hinahaluan ko to ng warm water.
Para makain niya kaagad kasi ano, hindi mapaso yung dila niya. So lalagyan natin siya ng warm water. Umiiyak na siya. So ito yung umaga talaga yan, pinapauna kong pinapakain kasi. Yan, pagising sa umaga, umiiyak na agad. Kasi nagugutom siya. Kasi hindi na kasi siya nanghihingi ng gatas sa gabi. Kaya yan. Tapos after nito, bibigyan ko rin siya ng mga prutas. So, ilagay muna natin siya sa kanyang upuan. Ayan, ready to eat na to. Tikman natin. Ayan, hindi na siya masyadong mainit. Hindi na mapasok dila nito. Ayan, lagay natin siya sa upuan. So, ayan, lagay natin siya sa upuan para makain na. <laughs> Iiyak na talaga. Nagugutom na ang baby na yan. Eh, hold on. Oh, hindi na makapaghintay. Ayan, okay. Let's eat na. Let's eat. Let's eat, let's eat. Dapat yan pag papakainin ko siya, nakabukas ang TV kasi manonood din siya. Dinamitan ko muna kasi kagabi pa yan siya walang damit. <laughs> Dahil nga sa sobrang init. Kasi summer na dito sa amin. Ay, may aircon kami. Dahil nga sa malaki yung space ng bahay natin, hindi siya nakaka-covered sa buong bahay. So yung lamig niya, hanggang kwarto lang. Dito sa baba, wala siyang lamig. Yan, kapag pinapakain ko siya, gusto niya may laruan sa harapan niya. Ganyan ka-demanding ang baby vlogger niyan. Pero okay lang, basta maubos yung pagkain niya. Tanghali yan siya nagising. Ngayon, kasi kagabi natulog yan, ano na, alauna. Laro, laro na ng laro. Kaya matagal natulog. Ako yung nagbabantay, nauna pang natulog sa kanya. <laughs> Siya gising pa. So ayan guys, malalapit na niyang maubos yung pagkain niya. So after nito, handaan ko naman ng pagkain niya yung asawa ko. Kasi ando na siya, nagtrabaho na siya. Nasa taas lang siya kasi work from home lang. Kaya naghihintay na yun ng food niya. Sabi ko, unahin ko muna to pagpakain kasi gutom na. Dito sa bahay, parang may dalawa akong alaga. <laughs> Isang maliit saka malaki. <laughs> Tuwing umaga, unahin ko muna yan silang dalawa bago ako. Yan, pinakahuli akong kakain. Dapat sila muna kakain bago ako. Kasi kukulitin ka nilang dalawa. <laughs> Ayan. Ayaw na niya, pero ayun, oh, malapit na maubos. Hello! Ayan, good mood ng baby na yan. Katapos niya lang kumain. Ayan, naglalaro na yan siya. Nanonood na yan siya ng TV. Hello, say hi. Hi to Mommy's Vlog. Hello. Yeah. Hello, hello. <laughs> So, ayan guys. Handa ko muna yung pagkain ng asawa ko kasi nagugutom na daw siya. Tapos kakain na rin ako. Yan. Ito lang yung food niya every morning. Yung partner nito ay tea na may ibak. Yan. Yan lang yung pagkain niya. So, ito naman yung food natin. So, ito lang yung kinakain ko tuwing umaga. Avocado, apple, saka milk. Yung milk na iniinom ko yung ano siya, 0%. Half lang yung kinakain ko apple kasi hindi ko siya nauubos. Tapos, niya ano ko ng asin. Sprinkle lang. Konting salt lang. Kasi yung avocado, wala siyang lasa. Kaya, ilalagyan ko siya ng konting asin. So, ayan, mainit na siya. Salin natin sa ating glass. Ayan, mga pangga, kain tayo. Ayan, breakfast natin. Binibigyan ko lang siya ng bread. Sinasawsaw ko sa gatas. <laughs> Kasi gustong-gusto niya yan. Kaya tapos na yan siyang kumain, binibigyan ko pa rin yan siya.
It's time for a Bible
Tapos pag kumakain ako, tingin na tingin yan sa akin, nanghihila ng damit. <laughs> Kaya simula nun, pag kumakain ako, binibigyan ko rin siya.
Which one? Okay, ribbit, ribbit, and I hop everywhere I go. Ribbit, ribbit, ribbit. Yeah, a frog. Isn't pretending the best? Hey, how fast do you think I can hop from that tree to that tree? Let's find out. Ribbit, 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 ribbit. Woo! Wasn't that fast? Pretending and playing is the best. Let's keep playing, come on. Ribbit, ribbit, ribbit.
Hey, I'm pretending to be an animal. Can you guess what animal I am? I'll give you a hint. I'm furry, I hang in trees, and I love to eat bananas. That's right, I'm a monkey. Do you want to come monkey around with me while we praise the Lord? Come on.
Hey guys, have you met our friend Harry? You haven't? Well, Harry is really hairy. He swings through the trees, eats lots of bananas.
Okay guys, see you later. Hello guys, kain tayo ng lunch. Ayan, baby ko tulog pa. Kaya ako lang mag-isa kakain muna. Ayan, kain tayo. So, may konti tayong kanin. Tapos, nilagang baka yung ulam natin. Meron tayong kamatis. Tapos, kunting bagoong. Ayan, kain tayo. So, lunch times na dito sa amin. Ano na, mag-aalauna.